Sis, ha? Huwag kang masyado sa gitna kasi malalim na ito. Alam niyo ba, mga kamamshi, kasi ito, lampas ulo na ito dito. Dati kasi doon, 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 doon kami doon. Medyo ano lang doon, hanggang baywang lang doon. So ngayon kasi dito, nilipat na naman kami sa malalim. Ayan sila, oh. Ayan yung mga kasama ko, ayan. Ayan po, Francis, ha? Ayan yung mga dialysis patient. Ayan si Ate Marita. Ayan. So, go, go lang kayo dito. Ayan. Kasi sobrang, sobrang malalim na po talaga to dito. So, pwede tayong magduyan-duyan. Ayan. O ano, kumusta na kayo dyan? <laughs> Oh, sarap ano? Sarap. Ano siya, malinaw ang tubig. Ayan. Wow, napakaganda nilang tingnan, mga kamamshi. So, alam mo ba dito kasi sobrang nag-outing kami mga lahat ng dialysis patient. Yung katulad ng mga ano, ayan. Nagtampisaw sa dagat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, bye. God bless po.